Mga boss, bubuksan ko lang para makita nyo kung ano gang magiging epekto pag naubusan ka ng langis. Ayan. Yung mga boss, magandang araw sa inyo. Ayan, may customer tayo. Linggong-linggo. Palala pala bukas. Kaya yaman sa inyong lahat. Sana'y wala mo na pupunta bukas at ako'y may pupuntahan din at baka hindi ko kayo magawa. So sir, hindi ka na pupunta bukas. Ayan si boss, taga saan ka nga boss?
Mandaluyong po.
Ayan ang kay boss, papalit lang ng cam. Itong kay sir, bossing. Dito, tono lang.
Todo na, todo.
Bossing, shout out mo na ang chapter natin dyan.
Shout out na Santa Rosa Chapter.
Ayan, yes sir. Tapos dito kay boss, taga na kay sir.
San Pedro Laguna.
San Pedro Laguna, tuno lang ano sir, sa ignition coil. Tutuno lang natin ng kay boss, dumayo sa atin kung sana'y magawa natin. Tapos dito tayo mga sir, bossing, shout out. <laughs> Itong kay sir, para sa lahat no. Bibigyan ko lang kayo ng konting dagdag kaalaman. Dahil itong kay sir pala, maingay. Kala ko talaga baka timing chain lang maluwag kasi ano, naka-manual. Galing na si sir dito nung isang linggo kasi sobrang daming customer ano boss. Eh, ito sir, daming customer sir.
Oo, ang dami. Hindi nakasikaso.
Kaso, ayan, tanghali na si sir. Ang problema, kaya lang umuwi si bossing dahil nga may trabaho din. Siyempre, uunahin lagi ang trabaho kaysa uunahin ang service. Ayun lang ang mabigat mga boss. Ngayon, saktong-sakto, nauna si sir. Ang problema ay naubos. Ayan mga boss. Ayan, kinakayod. Bakit kinayod? Dahil binuksan namin mga sir, ayan lang ang langis. Naubusan ng langis. Ang problema, hindi pa kayo nakapagpalit sir. Ilang buwan kaya? Sa palagay nyo lang sir, para alam ng iba.
Nung ano yan eh, nung simula nung nagpalit tayo ng ano.
Simula noon, ay di na sa mga ano na, 4 months siguro.
Oo. Baka.
Ayan, ito pa lang kay sir. Ito yung, kung naalala nyo ang motor na ito, ito yung ano, takboy 18, 18 lang talaga.
Wala ay, wala na.
Hindi makabente kasi nga naubos yung
Oo.
lining. Ayan, dito ang may problema. Ito yung motor na to, tapos simula noon, kulang-kulang 5 months, wala na. Hindi na pinalitan ng langis ni sir. So ngayon boss, ito nga ang nangyari mga sir. Oh.
Iniisip, hindi
Ayan. Kung napansin nyo ari, puro tae na oh.
Kaya yung pa balik-balik, tapos
Ayan, mga boss, bubuksan ko lang para makita nyo kung ano gang magiging epekto pag naubusan ka ng langis. Ayan. Mamaya explain ko sa inyo kung paano ba magpalit ng langis. Yung tama para hindi mangyayari sa inyong motor to. Ayan mga sir.
kakahit yun.
Ito pala, hindi pala to nausok ha. Boss, hindi nausok, di ba? Hindi ano sir?
Hindi boss, hindi na usok yan.
Hindi nausok, pero nagtaka si sir. Ubos ang langis. Pero hindi tayo pa rin magbabase doon at gawa ng sabi ni sir, mga 4 months hindi napalitan. Kaya pero check pa rin natin kung ba't nausok to. Kakalasin lang natin. Yan mga boss, ito na yung naubusan na langis. Ayan, ayan lang nakuhang langis niya. Kakaunti lang talaga. Tsaka mga sir, ang check natin agad pag naubusan na langis, siyempre block. Ang block niya mga boss ay goods. Buti hindi pa nasira. Ayan, ayos pa ang block niya. Wala pang baywang. Ayan pa, may mga hairlines pa. Madalit sabi, goods. Bakit nga ba naubusan? Ba't nangyari ang ganon? Ganito lang mga sir. Siyempre, sa katagalan nga ang nagpalit ni sir, may 5 months ano boss? Merong 5 buwan talaga ang tingin ko kasi alam ko sir, nagpagawa kayo ito January. Tingin ko lang talaga. Tapos hindi na, simula noon, hindi na napalitan. Kaya ganun din ang nangyari. Ayan, katulad niyan, goods ang piston, oh, wala namang gasgas. Ayan. Ito lang matinding tama mga boss. Pag naubusan ka ng langis. Nasaan yung ano? Katulad dito mga sir, exhaust niya. Ayan, ang exhaust niya goods. Ayan, ang exhaust ha. Papakita ko sa inyo sir, goods yan. Tsaka meron nagsasabi, nangyayari daw ang ganitong overheat pag sobrang ipit or hapit daw sa tensioner. Pwedeng mangyayari kasi manual. Ayan mga boss. Naka-manual nga to kay sir. Ayan. Pero ito mga sir, sasabihin ko sa inyo, hindi yun basta-basta kahit maipit man. At saka kung sa amin lang nagpapa-adjust to, dapat dalawa ang masisira. Ang nangyayari, isa lang. Isa lang ang sira talaga, yung mismong intake lang. Ito lang oh. Yan mga boss, ang cost talaga nito mga sir ay talagang nawala na talaga ng langis. Kaya nung pagbukas pa lang namin kanina, pinakita ko sa inyo, parang binangi na talagang amoy. Ayan, mga boss. Yan ang nasira ng sira ng head niya. Ayan. Ayan ang head niya, oh. Mga sir, oh. So ngayon, pag ilalapat natin yung bagong intake, ayan, ang nangyayari, nakalog na mga boss, oh. Ito boss, hindi ko mapapangako agad si sir, tatapatin ko na. Pero gagawan ko ng paraan na pwedeng gamitin or tatagal sa kanya. Ano boss, ganun lang talaga sir, ano sir?
Yun na lang ang pero gagawin ko 100% ng diskarte kung paano talaga patahimikin to. Nandito lang ang problema kaya umingay mga boss. Dahil nakalimutan lang ni boss magpalit ng langis. Kaya sa mga payo ko sa paano nga ba magpalit ng langis, mga boss, napakadali lang. Huwag nyo na kayong magbase sa buwan. Sa takbo na lang. Sa takbo, kung alam, halimbawa 500 kilometers ang natakbo na naidagdag sa udo, kung kaya nyo magpalit, magpalit na. Para maiwasan ang ganitong pangyayari. Ayan. At saka pwedeng masira. Ayan, ang parts nasira nga ang cam. Ang nangyari sa cam, oh. Kayod na, kayod din, oh. Mapuputol na mga sir. Para hindi mangyari sa inyo, palit na kayo agad. Lalo na pag araw-araw gamit, katulad ng kay sir, araw-araw gamit.